Ganito rin ba kayo, mga kabeshi? Pagkagaling nyo sa school, sasamahan nyo yung anak nyo sa palaruan? Ayan nga, mga kabeshi, sinamahan ko na si Karit sa Westfield sa palaruan sa loob. Kasi sabi niya sa akin pagkagaling namin ng school, sabi niya, "Mom, I'm bored." Sabi niya, "Gusto ko pa maglaro." Oh, nako, mga <laughs> kabeshi. Kaya yan, dinala ko na siya dyan kasi kung hindi ko siya dadalhin, iiyak <laughs> ng iiyak. Kasi gusto niyang maglaro dyan. At saka, kaya gusto rin daw niyang pumasyal dyan sa Westfield. Kaya yan, mga kabeshi, sinamahan ko na para lumigaya siya. <laughs> Kahit napapagod tayo, mga kabeshi, talaga naman ano, sasamahan natin yung anak natin para lang maibigay ang kanilang kaligayahan, mga kabeshi. Talagang 24/7 ang ating ganap. <laughs> Ganyan din ba kayo, mga kabeshi? Kaya ayan, sinamahan ko siya dyan at sinamahan ko na rin yung kabeshi ko. Bumili siya ng mga pandagdag niya, pang-package papuntang Pilipinas. Kasi may ibabak siya, eh kulang pa. Kaya sinamahan ko na siya, mga kabeshi. Kaya yan, mga kabeshi, nako, <laughs> nalulunok ang laway ko, mga kabeshi. First time ko to, nako, sana naman support support. Thank you, mga kabeshi. Maraming salamat po sa inyong lahat.